Mga katips, nandito po tayo ngayon sa Gabi Plantation. Pakita ko po sa inyo kung paano sila magtanim. Kita nyo po yung likuran. Yan po yung mga gabi plantation nila dito. May mga dahon na, yan na po yung mga malalaki. So yung kapareho guys is ang palay at saka yung gabi is magkasim lang po. Kailangan po talaga may tubig. So napansin niyo wala pa po yung mga dahon. So ito na yung mga malalaki. May mga bunga na to guys. You know. Ang lalaki ng mga dahon. Tsaka ang labong na. Dito naman yung kakasimula pa lang. Mag-start pa lang na pagtanim. Yan o. Diba? Same lang po ng palay. Kailangan may tubig. Pero hindi naman till maka-harvest is may tubig. Sa pagtanim lang may tubig. Diba? Diba?